Ano ba hilig mo ba?
Ang secret!
Shabu.
Lala!
Ah. Ba! Ba!
Ito mo nga ano yan eh, Dana. Ito mo, ito mo, vlogger.
Marami ma maraming magbibigay sa'yo niyan.
Vlogger yun, vlogger yun, Dana yun.
Vlogger din.
Ba! Buhay pa pala yun ba? Buhay?
Vlogger.
Akala ko patay na yun.
Vlogger. Diba, pati na. Hindi nyo rin? Oo.
O saan, saan galing death certificate nun?
Ha? Asawa niya.
Saan galing? Ha?
Asawa niya.
Sa asawa niya? Baka nag-usap na sila.
Ga- Ganyan.
Yung kita sa abuloy, hati sila.
Kita niya? Tama ba?
Wala, wala sa'yo.
Asan, saan napunta ano mo ba?
Sa'yo.
Sinugal ko, talo! Oo.
Saan napunta ano mo ba? Saan napunta yung abuloy mo?
Talo!
Talo sugal?
Oo, ako pa! Tangina yan! Magbulong Asa nga! Maganda, maganda, boss! Tanga ko pa!
Oh, scammer ka ba?
Scammer ka pala ba? Na-scam ka ba?
Pa!
Scam sila. Scam ka ba?
Oo!
Sca-
Ano mo? Hindi ka hindi ako ito eh.